Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
Hello mga ka-showbiz! Welcome back to my channel. Post ni Maymay at pagrampa na ang background ay Eiffel Tower sa Paris ay dinumog at dinagsa ng mga komento ng mga celebrities at ibang mga fans. At ito nga, suot ang kanyang mabonggang gown na floral at ang background ay Eiffel Tower. Maraming mga komento mula sa mga celebrity, mga artista at ibang fans. Narito, basahin natin.